Hello everyone! Good afternoon! Maayong hapon. So for today's video guys is nagmugha ako mother og kahoy. Panggatong in panggatong in Tagalog. In Bisaya is ano, kahoy. Namugha og kahoy. Brownie, wag kang maingay, Brownie. Ano ako, Brownie? Vlog, vlog. Sabi nga wag maingay. Ang ingay mo naman. Huwag kang maingay.
Bigyan mo ng isang saging.
Huwag kang maingay, ah. Chickens. Wow, chickens. Chickens.
Ano?
Chickens. Ang bait naman ng aso namin. Chickens.
Ano si Brownie? Pikas ka mo to.
Huwag kasing maingay eh. <laughs> Chickens. Marsig tao mo ay. Pila ko nuloy kay dapat lagi ni siya anuhin.
Eh, mapukol ka.
Alam nyo guys, kawawa yung aso. Palagi nakakulong. If walang manok dito sa ano namin guys, sa area namin. Kasi may manok dyan eh. Kaya dyan, may manok dyan. At saka dun sa ano, kabila, may manok. Kapag may manok guys,
Kainin niya.
I'm sure kakainin niya. Walang matira.
Hindi niya. Sira kahit isa.
<laughs> Kasi kaya ito, kinulong namin si Brownie namin. Ano to yan? Ano to guys, bro? American Bully. And then, hindi pa ato, ano, 1 week to, every 1 week to siya, anuhin, liguan. Chickens! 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 Chickens, ay! Kawawa tong iron, ah, mama! Kawawa tong aso namin kasi walang ano, walang injection ba? Hindi pa na-inject na yung rabies niya. Kaya, kalagyan namin, anuhin namin talaga na ng time para mag-inject sa kanya.
Bawal mabuo.
Ito, balik tayo dito sa panggatong guys. Ito yung mama ko guys. Napakasipag.
Bait talaga.
Actually guys, birthday niya tong July 28. Birthday niya tong July 28. Pila mo, how old are you ma?
52 years old. Mukhang 40.
62 years old, mukhang bata.
40.
Kasi palagi niyang iniisip yung problema niya, kaya palagi mukhang bata.
<laughs>
<laughs> Palagi iniisip na yung mga utang niya, ayun, mukhang bata na yung mama ko. Bitaw guys, walang halong biro. Wala naman siguro masama mag-isip ng problema. So ayun lang guys, that's all lang dito lang sa aking vlog. And that's it for today's update sa karong kahaponon. Hapon na, grabe kainit ang panahon, grabe kainit, super super kainit. Yan. Super init.
Dapat yung video mo yung long form. Long form talaga. Yung video mo, long form. Gawa mo ng long form, mga 20 seconds.
Magkawawa naman kag naong ma uy. Tarungan na yung buhok ma.
Wag, wala akong nagsusuklay. Kasi nagkalo-kalo ko gaina.
Kawawa naman yung mama ko. That's all lang guys. And don't forget to subscribe para updated kayo sa aking video in next video. That's all lang.
Natunog ko, oh.
Bye-bye. Bye-bye naman.
Bye-bye.
Bye-bye.